Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. So guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Ang uh, topic natin sa araw na ito ay ang dalawang sign na matagal nang walang uh, siping ang isang babae. So yan po yung pag-uusapan natin, no? So ayon sa aking mga pagsaliksik lamang ang tatalakayin ko sa inyo at ang yung dalawa lang na pinaka uh, importante na talagang malalaman na malalaman kapag ang babae ay walang talik ng matagalan. So, yung number one, problema sa puwerta. Ano ba itong puwerta? Yung bulaklak doon sa ibaba. Ayon sa aking impormasyon na nakuha, the more ang isang babae na walang siping, mas nagiging hindi na komportable sa susunod niyang pakikipagtalik. At ayon na rin sa pag-aaral, numin- ninipis ang kanyang balat sa loob ng puwerta ng babae at mas maaaring matagal itong mapupukaw o malilibugan at mamamasa-masa sa susunod niyang pakikipagsiping. So yan po guys ang unang maramdaman ng isang babae kapag siya ay matagal nang walang kasiping. At yan po ay malalaman na malalaman ng partner na lalaki dahil yun na nga yung naging, maging problema niya at malaramdaman din na mahirap siyang malilibugan at mapupukaw kung hindi mo talaga gawin yung pinaka-the best mo na lahat. Dahil nga, dahil nga doon sa, uh, kumbaga, hindi na, hindi na niya masyadong ano yung, wala na siyang interest o sa tagal ng panahon na wala siyang siping, hindi niya na maano yung kung ano yung tungkol sa sexualidad. So isa yan sa nagiging epekto sa ano tawag dito sa matagalan na walang uh, katalik, ano. So yan po, at malalaman na malaman po yan ng isang lalaki. At yung pangalawang maging uh, sign, no? Tuluyan nang mawala ang kanyang pagnanasa sa sexualidad. So kapag parating may talik ang isang babae, tumataas din ang kanyang pagnanasa o libido at interes sa sexualidad. Ngunit kapag matagal nang walang pakikipagtalik ang isang babae, maaaring tuluyang mawala na ang kanyang pagnanasa tungkol sa Doon. So, yan po yung pangalawa guys na uh, mararamdaman ng isang babae na o maging problema dahil nga kung talagang hindi niya talaga na masusubukan na makipagtalik uh, uli, tuluyan na o maaaring tuluyan na talagang mawala na ang kanyang pagnanasa. At yun na nga, dahil sa mawalan na ng ano, ng pagnanasa, so mahirap nang uh, magkaroon ng mataas na libido kapag siya ay makipagtalik uh, muli. So yan po ang magiging problema kapag ang isang babae ay matagal nang hindi nakikipagtalik. So, pero tandaan lang po natin guys, hindi po ito isang problema, kundi isa lang po itong maging problema doon sa ibaba, doon sa puwerta, no? At sa kanyang pagnanasa. At uh, ang libido ay bumababa. So, hindi po ibig sabihin na isang problema, malaking problema po ito. At saka hindi po lahat na kababaihan ay nakakaranas din ng ganito. So, tandaan po natin yan guys, no? So, ayan, sana nagustuhan nyo ang isa ko na namang uh, topic sa araw na ito. At sana wag po kayong magsawang tumangkilik sa aking maliit na channel. At uh, doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga i-explore ko na mga bagong impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman at baka meron kayong mapulot na kaunting idea man lamang. Maraming maraming salamat sa araw na ito. Bye-bye!